Magandang umaga sa lahat!
Magandang umaga sa lahat!
Ang aming ipapakita ngayon ay tungkol sa isang video blog na kung saan ito ay patungkol sa langis o reaksyon ng mga tao patungkol sa mga langis nga. Oo. At saka, dito makikita nyo ang iba't ibang o sari-saring reaksyon ng mga tao na kung saan uh, dito nila binubuhos ang kanilang mga hinaing sa mga uh, gobyerno na kung saan sila yung uh, nagpapatupad sa presyo ng mga langis. Kasi ang mga po.
Ang bawat bansa ay may kinakaharap na iba't ibang problema o suliranin na lalong nagiging sanhi ng panghihilakbot ng bawat mamamayan sapagkat pati sila ay naapektuhan. Hindi man sinasadya ay karamihan sa mga negosyante ang naiipit sa suliraning ito. Sila ay nasa pagitan ng mga producer at consumer na nagbabangha- nagbabangayan ukol sa usaping ito.
May iba't ibang reaksyon o hinaing ang mga tao ukol dito. Pawang negatibo at positibo sa mga opinyon na nakapagbenepisyo nito. Ngunit sapat na ba ang mga ginagawang paraan o solusyon ng gobyerno upang malutas ang mga problemang ito? Ating tunghayan ang iba't ibang su- suhestyon, komento, opinyon, reaksyon ng aming grupo. Ayon sa mga report, ang dahilan sa walang habas na pagtataas ng presyo ay ang kakulangan ng supply ng langis sa daigdig. Pero dyan po tayo nagkakamali sapagkat wala naman talagang krisis sa supply ng langis. May sapat po tayong supply. Siguro ginawa lang nila yung dahilan para maitaas nila ang presyo ng krudo na siya namang itataas ang presyo ng langis. Siyempre, kapag ikaw may isang malaking negosyo, kinakailangan mong maging wais. Espekulasyon at manipulasyon ng mga monopolyo sa langis ng daigdig ang tunay na dahilan ng pagsirit ng presyo sa pangdaigdigang merkado. Sa pamamagitan ng espekulasyon, artipisyal na isina- isinisirit pataas ang presyo ng langis para pagkakakitaan nito ng mga malalaking pinansyal na institusyon.
Kapag tataas ang presyo ng pangunahing bilihin, gayon din ang presyo ng langis at tataas din ang mga pamasahe. Magkakaroon ng krisis, kahirapan at magiging desperado ang mga mahihirap. Kung ating pag-aralan ang estado ng pamumuhay ng mga Pilipino, seventy percent ng populasyon ay lubog na sa kahirapan. Maraming mga mamamayan ang walang tra- trabaho dahil wala namang nai-offer na trabaho kaya nag-abroad na lang at doon naghanap ng trabaho. At maraming kabataan ang hindi nakapagtapos ng pag-aral o hindi nakapagpatuloy dahil kapos sa pera.
Kung patuloy ang pagtataas ng presyo ng langis, mas lalala ang kahirapan sa ating bansa.
Una, malinaw na overpriced ang produktong petrolyo dahil monopolyado ng kartel ang lokal na supply ng langis.
Pangalawa, dahil monopolyado din ng kartel ang pandaigdigang merkado, minamanipula nito ang presyo ng langis sa daigdig. Sinisirit ito pataas at pinapatungan bago pa man ito dumating sa bansa.
Pangatlo, artipisyal na isinisirit papataas ng espekulasyon ang presyo ng produktong petrolyo sa daigdig para mapagkakitaan nang husto ng mga pinansyal na institusyon at malalaking kumpanya ng langis.
Hinahayaan ni Aquino ang mga hindi makatwirang mga pagtataas sa pamamagitan ng pagpapanatili ng palpak na Oil Deregulation Law, pagpapatuloy ng buwis na dagdag pasanin pa sa taumbayan, at paglihis sa usapin sa pamamagitan ng mga walang saysay na solusyon na ipinalulunok sa mamamayan.
Nananawagan ang gobyerno sa mga ahensya nito na magtipid ng enerhiya at bawasan ang konsumo. Ngunit kahit naman bumaba ang konsumo na sa katunayan ay nangyari noong mga nakaraang taon, pataas pa rin ang presyo ng langis. Karaniwang nililihis din ang usapan sa paghahanap ng mga alternatibong source ng langis. Pero wala namang seryosong programa ang gobyerno para dito. At sa katunayan, ay ibinebenta pa nga sa malalaking dayuhang kumpanya ang mga alternate sources ng enerhiya, gaya ng Malapaya na ninety percent ang kontrolado na rin ng dayuhang kartel ng langis.
Una, labanan ang walang habas at hindi makatarungang pagtaas ng presyo ng langis. Dapat magkaisa ang mamamayan at pigilan ang sobra-sobrang pagtaas ng presyo ng langis. Kung tutuusin, dapat na ngang i-rollback ang sobrang singil ng kartel mula sa mamamayan. Dapat ilantad ang mga ganid na pakana ng sabwatan ng kartel sa langis at gobyerno para, hin- para higit na pagpapahirap at pagsasamantala sa mamamayan. Sa kagyat, dapat itulak ang gobyerno na alisin ang I V A T sa langis para makaalwan sa mamamayan.
Pangalawa, ibasura ang Oil Deregulation Law. Walang duda na ang Deregulation Law ay higit pang nagpapasahol sa pana- pananamantala ng ganid ng kartel sa langis at pagpapahirap sa taumbayan. Dapat kagyat na itulak ng mamamayan ang pagbabasura ng O D L at simulan ang maka- makabuluhang mga hakbang para kontrolin ang presyo ng langis at itigil ang pagsasamantala ng mga monopolyong kartel.
Pangatlo, isabansa ang industriya ng langis. Wakasan ang imperialistang kontrol sa langis. Dapat magkaroon ng makabuluhang mga hakbang para sa pagsasabansa ng industriya ng langis.
Na tuluyang was- wawasak sa dayuhang kontrol sa langis. Kailangan tapusin ang pagiging lubusang palaasa ng ating ekonomiya sa import. Gayon din, tapusin ang suliraning idinudulot ng monopolyo ng mga T N C sa industriya ng langis at enerhiya.
Ang epekto ng pagtaas ng langis sa mamamayan ay magkakaroon ng krisis. Dahil kapag mataas ang presyo ng langis, tataas rin ang presyo ng produkto sa pamilihan. Bakit tataas ang presyo? Dahil sa transportasyon. Dahil sisingilin nila ito para sa transportasyon. Dahil hindi lamang ang langis ang tataas, kundi pati rin ang mga produkto sa pamilihan ay tataas ang presyo. Wala namang reaksyon ang gobyerno ni Aquino sa pagtaas ng presyo ng langis. Kasi para sa akin, parang sang-ayon si Aquino sa pagtaas ng presyo ng langis. Dahil kapag mataas ang presyo ng langis, ay malaki ang kikitain ng gobyerno sa mga taxes. At kapag malaki naman ang makukuha nila sa mga taxes, ay malaki naman ang kanilang makukurap. Ang dapat natin gawin sa sunod-sunod na pagharap ng pagtaas ng presyo ay dapat magkakaisa ang mga mamamayan na baguhin ang sistema ng gobyerno. Kahit magtaas man sila ng presyo ng gasolina o anumang mga produkto sa pamilihan, dapat rin ay magtaas din sila ng mga sahod ng empleyado. Sino ang apektado sa pagtaas ng presyo ng langis? Ang mga mamamayan ang apektado sa pagtaas ng presyo ng mga langis. Tayo ang apektado dahil kapag mataas ang presyo ng langis, nahihirapan tayong bumili sa mga produkto na nasa pamilihan. Dahil pati ang mga produkto na nasa pamilihan ay naapektuhan rin. Pati rin ito ay tumataas. Kaya nga para sa akin, hindi ako sang-ayon sa pagtaas ng presyo ng langis dahil hindi ito pantay-pantay para sa akin.